Kasi nalakas mo kumain. Ano, mauubos mo na yung isang buo? Isang buong pisong Marie? Anim na piraso? Tatlo na lang natitira? Oh. Dahil naubos mo na ang tatlo, may award ka. Yan! Ala! Hingi, tita. Ano? Oh, baita! Thank you! <laughs> Hingi, tita, ha?
Mamaya na meron pa.
Hingi.
Sarap.
<laughs> Nate, lalanggamin na tayo mamayang gabi.
Mapagpagin na lang.
<laughs>
Takaw?
Ano,
Pagpagin mo, pagpagin.
Pagpagin mo, pagpagin. Ay!
Bibigyan ka nga daw niya eh.
<laughs> Oh, wala, sa loob niyang unang nilalagay yung kalat.
<laughs>
Ubos mo na naman yung... Ay!
Huwag ka daw maingay.
Ala na, ubos niya na ulit yung isang buo. Ang takaw mo, Kaysen. Alam mo bang kakadede mo lang? Ng 4 ounce? Sumasagot ka pa eh.
Huwag ka daw maingay. Gusto niya nga kumain.
Meme!
Ito yun, oh. Buo daw.
<laughs> Last but not the least, only one na lang po. Naubos niya na ang isang buong Marie Rebisco. Sarap na feeling.
Ubos.
Six pieces na ubos mo. Grabe mo, be. Ako nga, hindi ko yan kaya ubusin.